Anyway, kinakiligan ngayon ng FranSeth fans ang pagtawag ni Francine Diaz kay Seth Fedelin bilang beautiful boy sa ipinost niya sa kanyang IG. Sa ipa ng ilan, nagising daw biglang diwa nila dahil layag na layag ang love team na ito. Ito na ba raw ang hindi hard launch sa tunay na estado ng relasyon nila? Anong sa inyo?
Oo. So ito na ba ang hard launch?
O, ano sabi ko?
Hard launch.
Nilagyan mo ng hindi eh.
Ito na ba ang hindi launch, di ba?
<laughs>
Hindi, kasi kaya sabi ko, hindi soft, hard launch, ganon.
Hindi, hindi launch.
Hindi launch, hard
Correct.
Oo.
launch.
So ano natin, linawin natin yan ha.
Mm.
Ah, hard launch.
So ito na kaya ang hard launch ng kanilang relationship. So anong masasabi niyo dyan?
Kasi, ang nangyari dyan, kinunan ni ano, pinlex niya sa kanyang IG ni Francine yung picture ni Seth na naka-white t-shirt saka naka-shades, kaya tinawag niyang beautiful girl.
Oh. Francine. Seth. Oo.
Yung kanta dati,
Beautiful boy.
Beautiful boy.
beautiful boy, beautiful girl, beautiful boy.
<laughs>
Ayun ang gwapo-gwapo ni Seth. Yung kanta dati ni John Lennon ng Beatles.
Oo. Kasi ang ganda ng face. Oo. Oo.
Tapos yung kinaption niya ng Karen. Ang Karen yung pangalan niya sa kanilang digital, yung 4 series lang na digital show na canceled, di ba?
Oo. Oo, oo.
Karen ang pangalan niya doon.
Mm.
Nilagyan ng caption Karen kasi ang ganda-ganda ni... Actually, may mga tinatawag talagang magandang lalaki.
Pretty boy.
Isa, pretty boy ang tawag dyan.
Yan ang tawag noon, nung panahon nila.
Oo, pretty boy. Alam mo, isa sa tinatawag na pretty boy dati, si Aga Muhlach at si Gabby Concepcion.
Oo. And Juan Mi Bono.
And Juan Migbono.
Oo, totoo 'yan.
Mm.
Pretty boy kasi pretty, ang ganda-ganda, pero boy.
Kasi pag naging
Napakagwapo talaga.
Ah,
tinatawag na pretty boy, kapag naging babae sila, maganda sila.
Wow. <coughs>
maganda.
Oo.
Maganda ang face nila, di ba?
Si Ian Veneracion, isa rin
Ian Veneracion,
Oo, pwede rin.
'no?
in fairness sa kanya, until now, kinakakiligan siya ng mga anti-antian, ng mga edad-edad na pag Ian Veneracion, di ba?
Oo.
Pero teka, 'di ba tayo may nararamdaman kay Paulo at Kim, 'di ba?
Oh, ano yon?
Kay Seth at kay ano, kay Francine.
Oo, ayun na naman. Fedelin, parang sa tingin ko, parang hindi masyadong
May something ka rin? <laughs>